Ay, nako. Ayan, kasi ano, ang hilig kasi sa magagandang lalaki, ang hilig sa magandang babae, o ano na pala nyo, eh di wala. Kaya kung ako sa inyo, makinig na lang kayo sa sasabihin ko. Humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Yan ang dapat mong gawin. Kaya makinig ka sa akin, and it goes a little something like this. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Isang pangit na talagang di mo matanggap at huwag ang lalaki na iyong pangarap. Ngunit kung bakit ko sinabi to'y simple lang, pagkat magagandang lalaki ay naglalaro lang ng iyong oras. Mapaghirap at salapi, ngunit handang-handang iwanan ka naman sa sandali na ikaw ay wala nang ibigay, di ba? Kaya't pangit na lalaki ang hanapin mo, day. Kung hindi, sige ka, puso mo'y mabibiyak. Mawalay man ang pangit, hindi ka iiyak. Humanap ka ng pangit, huwag na uwi, huwag na huwag na humanap ka ng pangit, huwag na uwi, huwag na huwag na humanap ka ng pangit, huwag na uwi, ibigin mong tunay. Huwag na uwi, huwag na huwag na humanap ka ng pangit, huwag na uwi, huwag na huwag na humanap ka ng pangit, huwag na uwi, huwag na huwag na humanap ka ng pangit, huwag na uwi, ibigin mong tunay. Isang pangit na babae na may pagtingin, makaliwa ka man at sige lang, andyan pa rin pagkat ikaw talaga ang kanyang pag-aari. Pag-isipan kang iwanan, hindi na maaari at kung malingat ka man, huwag mag-alala. Sigurado ka naman walang makikipagkilala kung kasama mo siya. Di bali na katakutan, okay lang kung ikaw na may paglilingkuran. Kaya para lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. O kung hindi, sige ka, puso mo'y mabibiyak. Mawalay man ang pangit, hindi ka iiyak, diba? Humanap ka ng pangit, huwag na uwi, huwag na huwag na humanap ka ng pangit, huwag na uwi, huwag na huwag na humanap ka ng pangit, huwag na uwi, ibigin mong tunay. Huwag na uwi, huwag na huwag na humanap ka ng pangit, huwag na uwi, huwag na huwag na humanap ka ng pangit, huwag na uwi, huwag na huwag na humanap ka ng pangit, huwag na uwi, ibigin mong tunay. Sasabihin ko sa inyo kung anong nangyari na may na-date akong isang pangit na babae, manliligaw daw niya ay talaga ang dami, ngunit nang siya'y nakita ko ang mukha siyang lalaki at sa akin ay matatawa ka talaga pagkat kahawig na kahawig niya si Zoraida, maniwala ka at ako'y napaibig niya. Bakit? Ang bait-bait niya. Lahat ng aking hiling hindi tumatanggi. Palagi siyang nakahalik sa aking pisngi. Ako'y siya. Ah! Araw-araw na tuwing kasama ko siya, gusto ko sumigaw, gusto ko iwanan siya, ngunit ako'y nag-isip, ito ba'y totoo o isang panaginip? Di siya maganda, ngunit ako'y kanyang hari. Iyan ba dahilan kaya't kasama mo palagi? Sabihin man nila na ako'y mangmang, para sa aking kagandahan ay hanggang wala lamang at sa inyo mayroon akong ibubulong. Second anniversary na namin to, Chong. Kaya't para lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mo tunay. O kung hindi, sige ka, puso mo'y mabibiyak. Mawalay man ang pangit, hindi ka iiyak.
Humanap ka ng pangit. Humanap ka ng pangit. Humanap ka ng pangit. Ibigin mong tunay. Sige na nga. Humanap ka ng pangit. Humanap ka ng pangit. Humanap ka ng pangit. Ibigin mong tunay. So you better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Cause the girls and the guys, they tell you all lies. You have to find out who's naughty, who's nice. Humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay.
Ha?
Break it down.
Meron ka sa Google. Okay, isa. Okay.